Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Kaisar 38. Assalamualaikum, Sheikh. Pwede ba sa Islam na magtapon ng alagang na pusa yung makabigay na po ng mudara ang ihi nila at saka tae nila? Kung ganun po, pwede ba ilipat sa ibang lugar? Halimbawa, yung pusa po ay mapaminsala na talaga, pasaway. So, itatapon mo siya para hindi na makabalik. O ilalayo mo siya sa bahay mo para hindi na makabalik. Walang problema. Ang bawal lang naman yung ikulong mo yung pusa at hindi mo pakakainin. Yun po yung bawal na ipinagbawal ng Propeta sallallahu alaihi wasallam kasi hindi mo maibigay yung karapatan niya. Pero yung itapon mo siya, ilayo mo siya sa lugar niyo para hindi na makabalik, walang problema. Actually, may lola akong ganun eh. Inutusan niya akong ilayo ko yung pusa para hindi na makabalik kasi napakapasaway. So, nagawa ko nung kabataan yun. At wala pong violation sa Islam yun. Wala pong problema. Na dalhin natin ang pusa sa malayong lugar para hindi na makabalik sa bahay natin dahil nga mapaminsala at pasaway. Ang bawal lang po ay kung ikukulong mo at hindi pakakainin. Yun po yung pinagbawal ng Islam. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.